Ayan guys, we already have the, what do you call this one?
Bano.
Ban, ha?
Deposit.
Guys, medyo konti yung mga bulaklak. So, hindi siya katulad ng dati.
He's awake in morning and he's awake at night. No, he's awake 9 to 11 and then he's awake 9, 11 to 1.
Or maybe he's awake when I am around.
Ah, probably. What did you do in the farm? Did you shoot video?
No.
Good morning everyone! So, kakaligo ko lang. And pagkagising ko, medyo na-late akong nagising ngayon guys. Mga 8:30 na. Pagkagising ko, wala na si Milan dito and si father-in-law. Kasi nagpunta nga daw sila dun sa mango farm namin. So, kung madalas kayo nanonood sa mga vlogs namin, alam nyo na sa mango farm namin, hindi kami yung mismong nag-harvest ng mga mangoes. Binibigay namin sa merchant. So, ngayon, nagpunta doon si father-in-law tsaka si Milan para nga bilangin nila yung estimated na bunga ng bawat mangga. Para kapag nagsimula na dumating yung mga merchants dito, sunod-sunod na yung mga darating kasi niyan eh. Yung offer nila, sasabihin nila. And makikipag-deal kami kung papayag ba kami dun sa offer na binibigay nila or kukunin namin yung ibang merchant. Siyempre, kung sino yung mas mataas yung offer, tsaka mas maraming benefits and perks, dun kami. Hindi naman namin hahayaan na malulugi kami. And yung mga mango ngayon guys, medyo konti yung mga bulaklak. So, hindi siya katulad ng dati. So, hindi kami nag-e-expect ng ganong kadaming profit. Pero, parang ano lang naman siya, passive income kasi wala naman din kaming ginawa for this year sa mga mango farm. Hindi naman kami naglagay ng mga pesticides this year. So, organic talaga yung mga mangoes namin. And then, ibibigay lang namin. Alam ko yung mango farm guys, 5 or 5 years mo lang siyang hihintayin hanggang lumaki. And then, mag-uumpisa na siyang magbigay ng bunga. So, madami nang gumagaya sa amin dito guys. And sobrang dami ng mga tao na nagtanim ng mga mango. Pero kami daw yung kauna, yung family daw ni Milan yung kauna-unahang mango farm dito sa lugar. And pinakamalaking mango farm. Pero ngayon, merong nagtanim na ng 10,000, 20,000 na mga mangga. So, sila na yung mas marami yung mangga, hindi na kami. So, ayun, walang masyadong ganap. Balitaan ko kayo kung merong mga ganap mamaya.
Ako ka Sonal Masi.
Ako ba na?
Chevro.
Chevro. So, okay. Yung kahapon na binili niya ng mother-in-law sa palengke ng mga mais, yung kalahati pala nun, binigay kina Pragmasi. And ito naman, yung iba niluto and binoil. And ito, gagawin daw na chevdo. So, ganyan siya. Pero yung chevdo nila dito, guys, kakaiba kasi binibigyan nila ng masala. Hindi katulad sa atin na yung chevdo natin, medyo ano sila, medyo matamis-tamis. Yung parang binibigyan lang natin ng asin. Dito, iba't ibang mga spices talaga. Ayan si Sonal Masi. Bataw Sonal Masi. Trantay you. So, sa tatlo, ito na yung nakuha niya. Ave, cho karwan. Cho piece ne.
So,
ayan.
પહેલી વાર આવો નજારો દેખવા મળ્યો હશે આપણા ગામે તો નહીં, ગામે તો પહેલી વાર જ ને. તારે આ જોઈ લે નયન, ખાલી આ ટાઈગર જોઈ લે.
Still going. And that's buffalo. And that's the guy who handle everyone.
Where did you go?
Farm.
What happened?
You should be giving me water instead of telling me where did you go.
I am giving you na. But you don't.
This is usual position now. In every single video, I am standing like this and you are sleeping like that.
What can I do, Pon? I'm taking care of the baby.
<laughs> What can?
Look, oh. It's kicking again.
How come it's wake up in morning?
I don't know. Wake. He's awake in morning and he's awake at night.
It's usually wake up.
No, he's awake 9 to 11 and then he's awake 9, 11 to 1.
He's usually awake in 9 to 11, right? Or maybe he's awake when I am around.
Probably. What did you do in the farm? Did you shoot video?
No.
Tari, money. What did you do today?
I just guess, we guess mango. How much it will be.
Because merchants will start coming.
Yes, it's April already.
So April usually the merchants are coming. How many flowering? Ali, stop touching it.
Very less.
Huh?
Very less.
Very less flowering as compared to last time.
Yep, not good at all.
May mga nakikita akong comment and nagtatanong sila kung kamusta na nga daw ba yung ginagawa naming resort sa Pilipinas. So ipapakita ko siya sa inyo kasi guys, everyday merong nagsisend sa akin ng video, si Kuya Enzo, yung mga engineers, yung mother ko, yung mga kapatid ko. Minsan pumupunta sila doon and lagi kaming ina-update dun sa progress. So ito yung nakuha kong progress ngayong araw na ito and mabilis yung paggawa nila guys, yung construction nila, napakadami nila mga tauhan and maganda yung gawa nila. So ipapakita ko sa inyo kung ano na yung natapos and kailan yung estimated na tapos niya. So tinanong ko, mga around June, July yata matatapos na siya. Kung walang masyadong bagyo, kung walang masyadong ulan, yun yung estimated na opening natin. Pero papakita ko muna yung progress sa inyo. Ayan guys, kung napapansin nyo, okay na nga yung swimming pool and mag-waterproofing na lang sila. Pagkatapos, lalagay na nila yung jacuzzi and gagawin na nila. Yung fencing nga din is halos nakaplatada na. Sobrang bilis nga nilang magtrabaho dito kasi napakarami nga nilang workers.
Boss Jacob.
Sobrang gagaling nga and sobrang babait ng mga engineers na nakuha namin. Kaya kung gusto nyo rin magpagawa ng resort or swimming pool o kahit anumang bahay, pwede nyong kontakin si Engineer Richie Candelaria and Engineer Nestor Millanes. So mga kontrata na gusto nyong ipagawa sa kanila.
So, yun na nga yung update dun sa pinapagawa namin, guys. Since mula nung umalis kami, mga wala pa yatang 2 months, pero ang dami na nilang natapos and expected na matatapos na siya within 2 months. So, mabilis lang talaga. Tapos, baka uwi si Milan for the opening. Tignan natin. Pero ako, hindi na ako sasama kasi nga, gawa nga ng sitwasyon ko. And very busy talaga si Milan, guys, kasi hindi lang siya nagtatrabaho sa hospital, nagtatrabaho din siya sa farm. Meron siyang inaayos na iba't ibang mga business ventures dito sa lugar namin kasi meron din kaming binabalak dito sa India. Pero hindi pa namin dinidisclose sa inyo hanggat hindi final. Pero meron din kaming gagawin dito sa India, guys. And sana matapos namin. Fingers crossed. Pinag-iipunan talaga namin. But this time, yung sa Philippines kasi, between lang siya sa aming dalawang mag-asawa. Pero yung dito sa India, i-involve na namin si father-in-law para kahit papaano yung budget namin hindi masyadong tight. <laughs> Kasi dala-dalawang project yung ipapagawa namin if ever. So, talagang kailangan namin mag-ipon and kailangan din namin ng backup kasi meron ng babyng paparating. So, sinabihan nga din ako ni Milan na mamayang gabi nga daw is marami ng merchants yung magpupunta dito and baka i-close na namin yung deal mamaya kasi yung laging kumukuhang merchant sa amin, nagustuhan namin yung way ng pagtatrabaho niya. So, baka ibigay na namin yung deal sa kanya. Pero, kumpara sa last year, mas konti yung makukuha namin sa mango. Ewan ko ba kung bakit ganun, siguro dahil sa panahon, dahil sa klima, mas konti yung tutubuin namin. Pero okay lang daw. At least meron pa ring tubo. Wala naman din kaming in-invest doon. So,
Pag-uusapan na nga yung presyo and magdidibatahan na sila kung magkano ba yung fixed price na kukunin namin dun sa merchant. And yung mango season is around June, May, June, ganyan. So, kapag kami yung mismong gagawa ng mango farm, hindi kaya kasi may baby kaming paparating. Sobrang dami naming kailangang asikasuhin kasi kapag kami yung magbebenta. So, pinipili na rin namin na magpahinga na lang sa bahay, ibigay na lang sa merchant. Kahit papaano makikita sila. Tapos kami, hindi na kami mapapagod. Kasi to be honest, parang gusto na rin magpahinga ng biyenan ko. Ayaw na niyang mag-ano masyado sa initan. Kasi sobrang parang napapagod na nga daw siya magtrabaho. So it's time for us, kaming dalawa daw ni Milan, na kami na yung mag-manage sa family. Yun yung sinasabi niya. So, bibigay na lang daw lahat yung mga farm for farming. Since tinuturuan nga din si Jaideep Bhai for farming sa papaya. So, magbibigay na lang din ng porsyento sa amin si Jaideep Bhai. And si Milan magfo-focus yata sa business na paparating namin and sa pagme-medicine niya. Pero feeling ko si Milan hindi magpapatalo sa farming kasi talagang hobby niya talaga yung farming and passion niya. So, kahit sabihin natin na nagbe-business na siya, nagdo-doctor na siya, magpupunta at magpupunta pa rin siya sa farm and makikialam at <laughs> makikialam pa rin talaga siya. So, later balitaan ko na lang kayo sa mga kaganapan dito, guys. If may ganap, pero kung wala, ayun, I'll see you later. Ayan guys, we already have the, what do you call this one? To, ban, ha?
Banu. Deposit.
Deposit.
Mm-mm.
So this means na binigay na natin sa kanila yung mango farm natin.
Mm.
And they will be the one na mag-harvest doon and they are the merchants na kinuha natin to harvest na mangoes, and then bibigyan na lang nila tayo ng certain amount of money and then sila na yung magtatrabaho.
Yes.
So, iyan. Lalagay na natin sa temple. Chal.
No, it's just very small right now because he just come to do the deal.
Yes.
Then after 2 or 3 days, he will deposit big amount.
He will give, huh.
Mm.
But this is the, ano, the bano.
Just Banu, like, okay, I will fix. This is fix.
Like we are getting it.
After 2 days, I will deposit more.
We are getting the money, final.
Like, yes, yes, yes,
Something like that. So, that's what you call bano.
yes.
Lalagay natin dito sa temple. Pagpasensyahan nyo na yung itsura ko, guys. Show them.
Yeah.
So, yan, dyan talaga natin nilalagay yung mga pera, guys. Once na nakapag ano na kami ng deal. Kasi, para bigyan tayo ng magandang harvest ni Lord. So, ganyan siya.